Kami, Val!
Kami Bal!
Jerry at Anthony, katabi ko ang isa sa direktang apektado nitong pagsasara ng 14 na mga lechonan dito sa Lechon Capital of the Philippines, ang La Loma. Itong si Annabel de los Santos. Anong trabaho po ninyo dito sa Monchis Lechon?
Nag-ano po ako, tagaluto po ng pagkain ng tauhan saka sarsa ng lechon.
Tagaluto ng sarsa.
Opo.
Oo. May binabanggit kayo na noong bago ipasaray, nakatrentang baboy pa kayo at nung maghapon, di nyo na napaubos yung mga nakalechon pa.
Ah.
Opo, kasi ano eh, pinasara na po nila pati yung mga barbecue namin na paninda. Pinaligpit na, hindi na pinatapos buong maghapon alas 3.
Saan dinala?
Pinasara na po nila.
Ano ginawa?
Pinasara na po.
Anong ginawa raw po si Jerry at Anthony?
Basta pinaano lang po, pinasara lang, pinaligpit na lahat po ng ano, mga paninda namin.
Oh.
Lahat, pinasarado na po yung ano, lechonan.
Yung mga natira, ipinatapon na.
Opo, pinaano na kasi mamamaho na po yun, kaya pinaano na po yun.
Oo.
Parang naluluha ho kayo. Ay, kumusta ang Pasko ho ninyo ngayon?
Ay, malulungkot kasi ito lang inaasahan namin. Katulad niyan, hindi namin alam kung kailan magbubukas o ano. Kasi siyempre, katulad sa akin, ito inaasahan ko, tapos lima mga anak ko, dito lang po ako umaasa. Kaya ano,
Ano sabi sa inyo? Bakit daw ipinasara?
hindi ko alam pong alam eh kung anong dahilan. Basta meron po atang nagreklamo kung ano, hindi lang namin po alam kung ano.
Oh. Mm.
Kawawa nga po kami, paano kami mga tauhan, ganito, dito lang kami po umaasa, tapos pinasara, ganun po.
Yun nga, ano.
Tapos yung mga anak ko, ilan mga anak ko, dito lang ako umaasa sa anak buhay ko.
Oo.
Pagpapasko pa, wala pang ano.
Oh. Eh paano yan, Val? Ano sabi ng city government?
Ang sabi ng city government ay meron daw silang mga inilatag dito na mga checkpoints, pero hinahanap ko, I don't know kung nasan yung checkpoint dito. Although may barangay, may kubol ng barangay dito, BPSO, pero wala naman tao dahil babantayan daw nila dahil yung mga baboy kasi na dinadala rito ay nanggagaling sa iba't ibang mga lugar at yun marahil yung pinanggalingan ng African Swine Fever virus dito sa lugar na to, kaya tuluyan nang ipinasara ng city government.
Mm. Oo.
Mamaya ay makakausap ko ang presidente mismo ng Lechoneros Association, itong si Ginoong William Chua, itong si Maka, na siya ring chairman ng barangay dito sa lugar na ito, nasakop ng barangay Paang Bundok o dito sa bahagi ng La Loma sa Quezon City.
Mm. Sige.
Ako si Val Gonzales, DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Thank you, Val!